Hi guys! Welcome to my vlog! So ayan guys. Shout out ko muna yung aking team, Game Dreamers Community, Former Natics Official, and Veronatics Family. So ayan guys, unang-una magpapasalamat po muna ako sa aking team, sa mga tumulong sa akin na so ayan, nung aking first year monetized channel, ayan. Sa mga nag-sponsor sa aking event. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam niyo na kung mga sino kayo. Ayan. So ngayon guys, mag-unboxing tayo ng cellphone. Dahil ito nga, alam nyo na, nakasahod na tayo sa YouTube. Ito yung ating first salary. Ayan, nakabili tayo ng cellphone guys. Dahil nga kailangan ko ng cellphone para sa aking pag-YouTube, pag-vlog. Ayan, kasi wala nga akong cellphone. Ang inuna kong binili ay cellphone. At saka binili ko ng laman ng pandagdag sa aming tindahan. Ayan. Inuna ko muna guys yung cellphone kasi wala talaga akong cellphone na magagamit. So ayan, mag-unboxing muna tayo guys ng cellphone. Ayan. Ayan. S23 Itel. Ayan, malaki na siya guys. Ay 16 GB, 256 gigabyte. Ayan, malaki na siya guys. Malaki yung kanyang gigabyte. Ayan. Ayan siya guys ha. Kaya natin. Buksan natin. Ayan, is 23 Itel. Ayan, kakabili ko lang yan guys. Tara! So, ayan, ang ganda. Ayan siya guys. So, diba? Is 23, 116 GB, 256 GB RAM. Ayan. Ayan yung kanyang ano, yung laki ng kanyang ano, 4G. Ayan. So, ayan, buksan natin. Ay!
Ayan, meron na siyang ano. Basta ito yun. Ito na yun. <laughs> Ayan. Yung charger niya guys. Ayan. Tapos, ito nga yung charger niya. Ito yung headset niya. Ayan yung ating cellphone guys. Tignan natin. Ayan, diba? Natin kasi nasa loob ng ano. Oh. Oh, ang ganda na. Oh, diba? Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa mga tumulong sa akin. Ayan, nakasahod na tayo guys sa 1 year <laughs> ko sa YouTube guys. Kakasahod ko lang one time guys. Nakatikim din naman tayo ng sahod sa YouTube kahit papano. Ayan, sa mga tumulong sa akin na mga nag-sponsor sa aking event. Ayan, maraming maraming salamat. Thank you so much sa inyong support sa lahat-lahat. Ayan. Ayan. Thank you so much everyone. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.